Hello guys!
Hello guys!
Welcome back to my video. This is Queen.
Videos and Trina's Vlog!
So for today's video guys, paano kami mag-make up?
Na bata.
Okay, so ang gagawin, ang things po namin ay Johnson's baby powder, alcohol, matte matte lipstick, yung mga brush, yung Gluta-C Insta White, at yung lipstick ulit, and then yung eyeshadow, then yung LFR na pang blush on.
Ito na po ang makeup namin. Ito, baby powder, alcohol, lipstick, lipstick. So, magsimula na po kanya.
So first guys ay alcohol.
Alcohol para hindi po madumi yung kamay.
Second po ay mag-Gluta-C po kami. Second ay powder. Ito po si Lord Bash 1925, tsaka si Mama Mitch Recipe. Next,
So, brush din po gagamitin ko.
and then next po ay blush on. Yung lipstick guys.
Ito po ang sa akin.
My God guys.
Ang bango po ng lipstick.
So ito po ay para siyang bubble gum. Ito po.
Ang bango po ng sa akin.
Essence Matte Matte Long Lasting Lip Gloss po siya.
Yan po siya.
Ano po? Ito.
Ang ganda ng amoy po guys. Ito, next akin.
Second naman po ayan.
Hindi ko po mabuksan guys.
Ito na. Hindi ko marunong guys. Try na lang po.
Ay, ano maliit?
Lang. Ang una guys. Guys, yan. Gold.
Cold daw una niya.
Yan, ito.
Cold daw una niya.
Yan, ito.
Ha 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 ha. Tumawa na ako guys.
Gosh, ganda naman. Ang ganda.
Ang ganda mo! Bilisan mo na. Tatapos po ako sa mata. Ako naman.
Comment down below kung maganda naman ako, guys.
Oh, na po, guys. Nakakatawa po, guys.
Lagyan natin ng konting lipstick niya, guys.
Ang ganda po ng makeup ko.
Mag-blush on na tayo, guys.
Ulit, para maganda po.
Ang ganda, uy!
<clears throat>
So guys, ito na po ang finished product ko. Kukuha ko na pala. Finished product. Finished product.